Katoliko ka ba? Kailangan mong malaman ito.
Pinatatanggal nyo raw po yung mga krus.
Na may aalisin na kung ano-ano mang mga religious uh, symbols.
Alam nyo ba na may isang politiko na tahasang gustong tanggalin ang mga simbolo ng ating pananampalataya? Siya si Rodante Marcoleta, isang banta sa ating mga Katoliko at sa kalayaan nating pumili ng relihiyon. Huwag nating palampasin ito. Si Rodante Marcoleta ay isang kilalang kongresista na kumakatawan sa party list sa Kongreso. Mula noon, naging kontrobersyal ang kanyang pangalan dahil sa mga batas at posisyon niyang tila kumakalaban sa kalayaan ng pananampalataya. Isa sa pinakakontrobersyal na panukalang batas na isinulong ni Marcoleta ay ang tinatawag na Anti-Crucifix Bill. Ang layunin ng panukalang batas na ito ay tanggalin ang mga crucifix o krus sa mga ospital dahil di umano, ito'y hindi naaayon sa secular na pamamahala ng mga institusyon. Kung mauupo si Marcoleta bilang senador, magkakaroon siya ng mas malawak na kapangyarihan para itulak ang mga panukalang batas tulad ng Anti-Crucifix Bill. Maaari rin niyang gamitin ang impluwensya niya para itulak ang ideya ng sekularismo sa iba pang aspeto ng lipunan. Ano ang ibig sabihin nito? Unti-unti niyang maaaring gawing legal ang pag-aalis ng mga relihiyosong simbolo sa mga pampublikong institusyon. At kung tuluyan niyang maipasa ang ganitong mga batas, maaaring mahirapan ang mga Katoliko na ipahayag ang kanilang pananampalataya sa mga pampublikong lugar. Ang simpleng pagbitbit ng rosaryo o pagsusuot ng krus ay maaaring maging kontrobersyal. Isipin natin ang mga posibleng mangyari kung ang panukalang ito ay maisabatas. Una, tanggalan ng krus ang mga pampublikong lugar. Kapag nasimulan ito sa mga ospital, hindi malayong tanggalin na rin ang mga krus sa mga paaralan, pampublikong opisina, at maging sa mga kalsada. Pangalawa, pagbabawal ng relihiyosong gawain, ang panalangin o misa sa mga pampublikong lugar ay maaaring ipagbawal dahil ito raw ay hindi naaayon sa sekularismo. Ikatlo, pagbabawas ng relihiyosong kalayaan, ang mga Pilipinong Katoliko ay maaaring makaranas ng diskriminasyon sa pag-eensayo ng kanilang pananampalataya. Pang-apat, pagkakawatak-watak ng lipunan, kapag naipasa ang ganitong batas, posibleng magkaroon ng hidwaan sa pagitan ng mga relihiyosong grupo at ng gobyerno, na maaaring humantong sa kaguluhan. Ito ba ang gusto nating mangyari sa ating bansa? Base sa mga interview niya, maraming naniniwala na ang galit ni Marcoleta sa mga Katoliko ay nakaangkla sa kanyang paniniwala na ang simbahang Katoliko ay masyadong may impluwensya sa politika at lipunan.
Lahat. Ipagbawal mo yung
Paglalagay ng krus daw do sa mga, parang, parang, parang ang dating eh, pinatatanggal nyo raw yung mga krus sa mga ospital, Kong.
Para sa kanya, ang krus ay isang simbolo na tila laban sa kanyang ideolohiya. Ang kanyang matinding galit ay lumalabas sa bawat batas at panukalang tinutulak niya laban sa mga Katoliko.
The peculiar, peculiarity of this is that yung patient kasi, naiisip ko kung minsan, lalo na yung, let's say, terminal yung kanyang kalagayan or grave illnesses, na yung, yung level of healing comfort niya siguro ay uh, nandun na doon sa pag-asa na baka yung uh, medical intervention hindi na rin ano, dahil terminal na ako.
Yeah.
But you know, you, you can never tell, probably dahil sa, doon sa kanyang spiritual uh, tendency, uh, makikipag-usap na lang ako sa aking Supreme Being.
Uh-huh.
Ganitong leader ba ang nais niyong umupo sa pwesto?
Ibawal lahat ng
Ang mga Pilipino ay kilala bilang isang bansang makadiyos. Ang krus ay simbolo ng ating pananampalataya, ng pag-asa, at ng ating pagkakakilanlan bilang Katoliko. Kung mawawala ang mga simbolong ito, paano na tayo makakahanap ng lakas sa panahon ng pangangailangan? Sa ospital, halimbawa, maraming pasyente ang humuhugot ng lakas sa krus at sa kanilang pananampalataya. Kapag tinanggal ito, ano ang natitira para sa kanila? Kung ang anti-crucifix bill ay naisulong na niya, ano pa kaya ang susunod niyang gagawin kapag nanalo siya sa Senado? Paano kung gamitin niya ang kapangyarihan niya para alisin ang mga simbolo ng ating pananampalataya sa buong bansa? Huwag nating hayaan ang ganitong klaseng politiko na mamuno sa ating bayan. Tandaan natin si Rodante Marcoleta, isang taong nais ipagkait sa atin ang ating kalayaan sa pananampalataya. Ngayon pa lang, sabay-sabay nating ipakita ang ating paninindigan. Isang paalala mula sa lahat ng nagmamahal sa ating Poong Maykapal. Ito ang laban ng bawat Katoliko, laban nating lahat. Huwag bumoto para sa mga taong nagtatangka laban sa ating paniniwala. Huwag hayaan ang isang tao na sirain ito.